Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Back naman. Subscribe naman dyan. Natatandaan nyo pa ba ang ating pinagkwentuhan? Kung ano ba ang mga dahilan kung bakit ang barya ay mahal? Kung hindi nyo pa napanood, panoorin nyo na lang. Dahil ang pagkukwentuhan natin ngayon ay ang Brilliant Uncirculated Coin Collection two thousand twelve. Alam nyo ba kung ito ay iisa-isahin natin, ay mahal na ang mga halaga ng mga ito. Dahil ito nga ay isang brilliant uncirculated na isa sa mga dahilan na nagpapamahal sa barya. Unahin natin ang Bimetallic ten piso two thousand twelve. At kung naaalala nyo ang aking ginawa tungkol dito, ito ang dahilan kung bakit sinabi ko na twenty times na ang kanyang halaga sa kanyang face value. Silipin natin ang numista dot com. Tignan nyo mga kabarya ang kanyang mga estimated prices. From very fine to almost uncirculated ay forty pesos lamang. Pero tignan nyo kung uncirculated, two hundred ten pesos. At itong hawak ko, ito ang kanilang tinutukoy na brilliant uncirculated o uncirculated condition. At ang five piso Emilio Aguinaldo two thousand twelve na may estimated price ng Numista na kapag very fine, four point nine pesos. Fine to extra fine, ten pesos lamang. At ang almost uncirculated ay twenty-one pesos. Pero tignan nyo ang mga katulad nito na uncirculated, seventy-seven pesos. At may frequency lamang na five percent. Ang one piso Jose Rizal two thousand twelve from very good to almost uncirculated ay from five point five pesos to seventeen pesos. Samantalang ang uncirculated ay twenty-six pesos. Medyo mababa. Mataas kasi ang kanyang frequency na may nineteen percent. Ang twenty-five centimo naman na two thousand twelve ay walang nakatala sa uncirculated. Meron lang siya very fine to extra fine from eleven pesos to fourteen pesos. At siya ay may frequency na nine percent. Dito ko interesado mga kabarya sa susunod na pag-uusapan natin, ang ten centimo, dahil dito makikita kung ilan lang ba ang nailabas ng ganitong two hundredth anniversary ni Melchora Aquino na two thousand twelve coin set. Tignan nyo mga kabarya ang mintage. Ito lamang pala ay may five thousand pieces na inilabas. At ang frequency ng ten centimo ay zero point three percent lamang. At take note mga kabarya, walang estimated price na inilabas ang Numista dito. At yun nga pala mga kabarya, isang tip. Yung mga walang estimated price sa numista dot com, eto dapat ang ating mga hinahunting. Ibig sabihin lang, kakaunti ang may hawak neto. Ang five centimo naman ay may estimated price na from twenty-two pesos very fine to thirty-one pesos extra fine na kondisyon. At walang nakatala sa uncirculated kung magkano ba ito. At may frequency na nine percent. At ang huli ay ang one centimo na walang nakatala na mga estimated prices. Pero ang frequency nito ay seven percent lamang. Dalawa lang ang ibig sabihin nun. Kaunti ang may mga hawak neto o wala talagang nangongolekta ng mga ganitong barya. Ngayon naman mga kabarya, pag-usapan naman natin itong inilabas ng B S P na tribute sa ating hero na si Tandang Sora Commemorative Medal in honor of her two hundredth birth anniversary in two thousand twelve. Sa obverse o sa harap ay makikita ang portrait ni Tandang Sora. Parteng kaliwa sa balikat nito ay ang mint mark ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At parteng gitna kaliwa ay ang taong eighteen twelve to twenty twelve. At mababasa parteng kanan gilid, Tandang Sora. At sa likod naman o reverse, sa gitna ay mababasa ang two hundred taon. At parteng kanan naman ang watawat ng Katipunan. At sa parteng kaliwa gilid, ina ng Himagsikan. Ang two hundred taon anniversary ni Tandang Sora ay isang non-circulating commemorative coin under sa Bayaning Pilipino series, gawa sa Nordic Gold. Ang komposisyon ng Nordic Gold ay eighty-nine percent copper, five percent aluminum, five percent zinc, at one percent tin. At ang pagka-finish nito ay silver-plated, may diameter na thirty-four millimeter at may bigat na fifteen grams. Magkano ba ito mabibili? Sa Lazada may nakita ako, one thousand eight hundred pesos. Sa Shopee naman, two thousand three hundred pesos. At sa Carousell, may nakita ako two thousand five hundred pesos. Maraming salamat mga kabarya sa inyong panunood.